Tingnan nyo to mga lodi. Gumawa nga pala ulit ako ng special champurado na trending na trending. At dahil nga maulan mga kanotnot, umagang umaga pa lang naisipan ko nga gumawa ng champurado dahil masarap ito kapag umuulan. Ito nga habang binubuksan ko yung chocolate na natitira sa aming repeto. Kitang kita naman sa kanya na gustong gusto niya. So tama na yung kaunti, baka tayo'y magkatunsi. Pagkakataon nga ito mga kanotnot, eh itong paraan naman ang gagawin ko mga kanotnot para magtunaw ng tsokolate. Bale, inilagay ko nga pala ito sa isang plastic labo at ilalagay ko na lang ito dun sa ibabaw ng kaldero. Tamang-tama namang meron akong pinakukulo ang hotdog dito kasi hindi ko na nga pinrito kasi yung mga anak ko ay inuubo. Binaligtad ko na nga lang pala mga kanotnot yung takip ng aming kaldero tsaka ko inilagay ang aming chocolate. At iintay na lang natin itong matunaw mga kanotnot. Habang nag-iintay nga tayong matunaw yung tsokolate, eto kinuha ko muna ang ating chicharon. Makikita ko na rin pala sa inyo itong ating trolls na nagkaroon ng buhok. Yan, napakahaba na nga ng buhok niya. Okay, kain muna tayo ng chicharon habang nagtutunaw tayo ng tsokolate. Sa video nga ito mga kanotnot, eh, hindi ko napapakita sa inyo kung paano magluto ng champurado mga kanotnot kasi alam ko naman na alam nyo kung paano yun lutuin mga kanotnot. Dahil nga ubos na ang tsokolate na kinakain nitong anak ko, eh eto, chicharon naman ang kanyang uupakan. Pakiramdam ko nga'y malapit nang matunaw yung ating tsokolate kaya eto, nagbasag na ako ng mga yelo. Baka merong magtanong kung saan naman natin gagamitin niya mga kanotnot yung ating yelo na yan, eh malalaman natin mamaya. Dahil natunaw na nga yung ating tsokolate, eto meron na rin tayong lobo dahil dito natin ilalagay yung ating tsokolating tinunaw mga kanotnot. Ito nga'y dahan-dahan lang ako sa pagpahid dahil pakiramdam ko medyo mainit pa yung ating tsokolate. Buti na nga lang at nakisama itong ating lobo at hindi siya pumutok mga kanotnot. Dahil nailahat ko na nga dito yung tsokolate, eto dito natin gagamitin itong yelo na may tubig. Eh, tubig na may yelo pala mga kanotnot. Bahagya ko nga pala itong binawasan ng mga yelo kasi baka ma-deform yung ating tsokolate. At eto na nga ang nangyari. Na-deform na siya kasi tumama siya dun sa yelo. Buti na lang hindi malalim. At eto, ilublob na natin. Dito nga mga kanotnot, eh, tuwan-tuwa na ako kasi kalulublob pa lang natin, eh, tumitigas na yung ating tsokolate mga kanotnot. Parang sa pagkakataong ito ay mape-perfect natin yung nagtetrending na tsokolate mga kanotnot. Ay, nagtetrending pala na champurado. Tsokolate na ang nasabi ko. Pinatagal-tagal ko nga muna ito, baka kasi pag tinanggal agad natin eh baka agad ito'y matunaw mga kanotnot. Akin na nga lang itong pinaikot-ikot dito sa ating planggana. At kahit nga tumama pa siya sa yelo ay hindi na siya na de-deform kasi nga matigas na siya mga kanotnot. At dahil nga sa palagay ko okay na to at matigas na ang ating tsokolate, atin ang tanggalin dito sa lobo. Lalapit ko na nga rin pala dito mga kanotnot ang ating champurado para pag natanggal na natin sa lobo, ilalagay na lang natin sa sampurado. At eto nga ang nangyari. Ayan! Ayan ang mga kanotnot! Nabuo na siya! Hindi na siya katulad nung una nating ginawa na pagkaputok ng lobo ay nagtiklupa na agad!
Wow! Dito nga ay dali-dali kong tinanggal ang lobo para mailagay na natin sa ating champurado mga kanotnot. At eto na nga nang natanggal ko ang lobo ay nilagay ko na agad dito sa ating champurado at wow! Ang laki yata ng ating nagawa mga kanotnot. Pero sa palagay ko'y tamang-tama lang yan sa sukat ng ating sulyaw oh. Okay, eto na nga, nakahanda na rin yung ating gatas at eto na the moment of truth natin. Wow! Wow, nagawa natin sa wakas! <laughs> Mga lodi, ang sarap sigurado ng sampuradong ito. At kahit nga hindi agad nabutas yung gitna niya at ang natunaw agad nga ay yung tabihan eh, okay lang sa akin yun, pero nagkabutas din siya ng kaunti o mga kanot, no? Matapos nga nito ay sabay-sabay na kami kumain ng aking mga anak at hanggang dito na lamang at maraming salamat pala sa pagsama sa aking nakakapanot na video mga kanot, no?